For the this video, may bubuyog sa bahay namin, kaya naman si Don David ay nagkasakit. Sabay natin panoorin ang istorya. Isang araw ay namamasyal kami sa D B Mart, subalit ito ay sarado. Kaya naman dito kami kakain sa mga bilao. Sinigang na baka ang aming inorder. Napansin ko nga si Don David parang may sakit, kaya naman pinuntahan ko. Meron siyang pinakita sa akin. Ano kaya ito mga katampi? Bago ang lahat, kumain muna tayo at maya-maya ay dadalhin natin si Don David doon sa clinic. Yan pala ang inorder namin, yung asawa ko, ang daming kanin. Biro lang, syempre akin yan. Malakas kasi ako kumain. Grabe, ang lakas ko kumain, baka high blood din ako. Busog na naman yung tummy ni Tampi. Bibilisan natin ng kwento, nandito na nga kami sa Sigwa upang masamahan natin si Don David na magpa-check up. Number twenty-nine nga pala kami. Subalit ay nalulungkot pa si Don David, parang malalim ang kanyang iniisip. Eto nga ay kinikilo na nga si Don David kung ilang kilo na nga siya. Pagkatapos nun ay dinala na nga sa loob at kumakaway-kaway nga sa akin si Don David. Nung natapos na ang check up, kaagad kami bumili ng gamot niya. Bibilisan ko lang ang kwento at nandito na nga kami sa bahay at titingnan ko at iimbestigahan ko ang pangyayari. Iniikot-ikot ko na nga itong ulo ko para may makita ako. Habang nag-iimbestiga nga ako dito, ito nga yung napansin ko, grabe, dumadami na talaga sila. Sa palagay ko, ito ang salarin kung bakit nilalagnat ang aking anak. Kung titingnan nyo maigi, grabe, ang dami ng mga itlog. Hindi ko sana aalisin, gawa ng baka may magalit, pero kailangan. Eh kung hindi ko siya tatanggalin, baka maraming madami na bata. Marami nga pala naglalaro dito tuwing hapon, kaya naman magse-search tayo kung paano tanggalin ito. Magtampi check muna para sa ating mga basher. So kinuha ko na nga yung isang cellphone at titingnan natin sa YouTube kung ano magagawa para matanggal ito.
Paano alisin ng bubuyog?
Sabi dito ay kumuha ng panungkit. Buti na lamang ay marami ako sandata dito. Ito nga pala pipiliin ko para kunwari ako si Silo. Bago ko nga pala susungkitin, kailangan walang tao dito. Nandun pala si Tampo. Halika nga dito at baka iko'y makaga.
Siyempre guys, tatanggalin na natin siya ngayon. So, kakabahan ako. Ay, magandang gawin guys, papasok tayo sa loob. Lalawit lang natin yung kamay natin. So ayun mga katampi, nandito tayo sa loob ng bahay. Ayan.
What?
Susundutin na natin ang... Nasaan na ba yun? Ayan guys. Ito. Alis dyan!
Saan?
One. Tampi check muna bago ma magaan yung labi. <laughs> Kakabahan ako. One, two, three, let's go! Alis dyan! <laughs> Nahulog sana. Ayun guys, oh. Nagwawala na sila. <laughs> Nagwawala. Uy, huwag ka dyan. Makabukas yung binta. Ano eh. Yan guys, nagwawala na sila. Guys, ayun oh. Ayun oh. Ay, may nakapasok! Wala, joke lang. Kala ko may nakapasok dito eh. Yan guys, oh. Nagwawala na sila guys. Kailangan ko pa ito, putang ina. <laughs> Kailangan ko pala yan. Ayun oh guys, oh. Nagwawala na guys. Gagalit na sa akin. Pati tayo dito. Guys.